Kabark-bark, kung nagpaplano kayong bumili ng e-collar para sa maingay nyong aso, mas maiging panoorin nyo muna ang video ito para hindi masayang ang pera nyo.
Try. Can bark now.
Very effective ito sa mga short hair na aso, mapa-large man yan o small breed.
Try.
Pero wag na wag kayong gagamit nito kung ang paglalagyan yung aso ay may katabing ibang aso dahil pag kumahol yung isa, yung may e-collar ngayon ang maging kawawa.
Can bark now. See?
Dahil nadidetect ngayon na automatic e-collar na suot niya ang kahol ng katabi niya.
See? Puyo dayon.
Ngayon ito try naman natin sa long hair na breed like ito, Alaskan Malamute.
Go, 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 go. Bark.
Large breed at may long hair.
Bark.
Tingnan natin kung magiging effective yung e-collar.
Bark.
Hindi siya effective sa mga long hair dahil yung dulo na nagsusupply ng kuryente ng e-collar hindi nakadikit sa skin dahil sa mahaba at makapal niyang balahibo.
One more. Bark. Ay, wala may function lagi na. Here, here, here.
Pero may mabibili naman ng e-collar na may free extension na siya para sa mga long hair na breed.
Other side. Okay, bark. Louder, louder.
At yun guys, I hope na may natutunan kayo sa video ito and I wish na natutulungan ko kayo.
Tando. Uolan man ho bumagyo, tulayang serbisyo.
Hanggang sa muli! This is RV Lumagsa of DSD Dog Tutorial Service. Once again, thank you for watching and see you on my next video. Bark bark!